Bilang pinakamaliit na bayan sa sukat ng lupa, ang Anao ay isang lumang bayan na naitatag bilang munisipalidad noong Marso sixteen, eighteen seventeen. Ngunit bago pa man nito, mas matagal na ang kasaysayan ng Anao. Ang lugar na ngayon ay kilala bilang Anao ay dati-rati bahagi ng Pangasinan, ngunit isinama sa lalawigan ng Tarlac nang ito ay itinatag noong pananakop ng Kastila sa unang bahagi ng eighteen hundreds. Ayon sa mga tala, noong unang bahagi ng eighteen hundreds, ang lugar ay walang naninirahan. Pinaghiwa-hiwalay ito ng mga sapa at may masaganang luntiang kagubatan. Partikular na ang balete, isang uri ng ficus na sagana sa tabing ilog. Nagsimulang dumayo ang mga naninirahan mula sa rehiyon ng Ilocos sa Hilaga, at ang unang grupong nanirahan ay nagmula sa Paoay, Ilocos Norte. Ang maliit na grupong ito ay nanirahan sa tabing ilog at nagsimulang linisin ang lugar para sa agrikultura. Naging produktibo ang lugar at unti-unting kumalat ang balita, kaya mas maraming tao mula sa Hilaga ang dumating upang manirahan. Noong panahong iyon, nagsimulang palawakin ng munisipalidad ng Paniqui ang daan patungo sa direksyon ng Anao at inangkin ang pamayanan bilang isa sa mga barangay nito. Tuwang-tuwa namang tinanggap ng mga tao ang pagsasama ng kanilang lugar sa Paniqui. Habang lumilipas ang mga taon, lumaki ang populasyon at ang pisikal na sukat ng Anao. Noong eighteen seventy, nagsumite ang mga tao ng petisyon para gawing munisipalidad ang kanilang barangay at ito ay inaprubahan. Nang sumiklab ang rebolusyon, nahirapan ang munisipalidad na mapanatili ang estado nito, kaya muling nagsumite ng petisyon upang ibalik ang Anao bilang barangay ng Paniqui at muling inaprubahan. Noong eighteen ninety-nine, muling naging munisipalidad ang Anao na nooy isang ikapitong klase ng munisipalidad. May iba't ibang bersyon tungkol sa kung paano nakuha ng bayan ang pangalan nito. Ayon sa ilang tala, ito ay nagmula sa salitang Pangasinan na Danao, na nangangahulugang lawa. May ilan na naniniwala na ito ay nagmula sa anauang, isang katutubong uri ng palayok na ginagamit sa pagluluto ng katas ng tubo. Ang pinakapopular na bersyon ay mula sa salitang anahaw, isang uri ng punong palmera na sagana sa lugar noong unang panahon. Bilang pinakamaliit sa populasyon at sukat ng lupa, ang Anao ay isa rin sa mga ikalimang klase ng munisipalidad sa lalawigan ng Tarlac.